Jam, pwede ka bang madisturbo?
Po.
Saglit?
Ano na naman yan?
Pag masagot mo to, bibigyan kitang GCash.
Dubos? Sige.
Oo nga.
Sige, sige.
Sige. Meron lang akong limang tanong sa'yo, pero sagutin mo lahat, dapat wala kang mali ah.
Okay.
Okay, sige. Question number one. Kung ang magnanakaw ay ninakawan, pwede ba siya mag-report sa pulis?
Eh, ano yun? Siyempre hindi. Magnanakaw siya eh.
Eh, siyempre, ninakawan siya. Eh, eh saan naman siya mag, ano, mag-re-report?
Eh di ko mag... Eh di ko magreklamo siya, tapos magnanakaw din siya. Di mahuhuli siya. Malalaman yung ano, na magnanakaw din siya.
Ganun ba yun? Malala, malalaman yung modus niya.
Yes.
Okay, sige. Pangalawang question. Kung ang pansit pangpahaba ng buhay, bakit hindi nire-recommend ng mga doktor sa mga tao yung pansit?
<laughs> Bakit?
Hindi ba?
Meron ba yan ano? Kasabihan lang yun ng matatanda. Pag birthday, kailangan magpansit para hahaba ang buhay.
Ibig sabihin, ibig sabihin yung pansit pwede na pala maging maintenance ng tao yon para humaba yung buhay.
<laughs> Para humaba ang buhay niya eh.
Di ba?
Kasabihan lang yun. Wala ka dun.
E pangatlo, ano ang mahirap na laro? Tago-taguan ng feelings o tago-taguan ng inutangan?
Tago-taguan ang inuutangan. <laughs> Parang makarelate yan.
Tingin mo, yung umutang sa'yo, papakita pa sa'yo, hindi na, di ba?
Hindi na. Ibablock ka pa nga eh. <laughs> May kaibigan ako, binlock siya.
Eh,
Inutangan siya.
Hala, sino kaya yun? So, mahirap pag nahuli kasi makakabayad ng utang eh. So, pang-apat, bakit madaming galit sa tamad? Eh, wala namang ginagawa yun.
Kasi ano, pasanin sa lipunan. <laughs> Pag tamad-tamad, walang mangyayari sa buhay.
Grabe siya eh, siyempre wala naman siyang naano ka, wala, wala naman siyang ginagawa, nakaupo lang naman siya, nakahiga lang naman siya, tahimik lang naman siya. O bakit daming galit?
Eh, tamad siya eh. Eh, tamad siya eh. Hindi siya gumagawa ng mga ano eh, trabaho eh. Dapat galaw-galaw.
Ganun ba yun? Okay. Panghuli, kung ang kabayo may apat na paa, ang tao may dalawang paa, ang ahas, ilan naman ang paa nito?
Ah, may paa ba ang ahas?
Siyempre, meron ba't makakaalis ba sa kinatatayuan niyo kung walang paa? Malamang may paa yun.
Wala, tumatayo ba ang ahas?
<laughs> Di ba?
Tumatayo ba? Tumatayo ba?
At saka yung, di ba yung mga ahas pakalat-kalat ngayon sa kalsada? Dami.
Ah, alam ko na. Oo, wala na ang ahas ngayon sa gubat. Nasa lungsod na. <laughs>
Parang may pinapatamaan ka dyan, ah.
Aray ko.
Ang dami mong pinapatamaan, ah. Sa bagay, usong-uso ngayon yan.
Wala ah. Wala akong pinapatamaan. Pag sinalo niya yun, eh di mahilig siyang sumalo.